Magandang araw, mga ka-farmers. Welcome ulit sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bali sa video na to, mga ka-farmers, ay mag-aabono ako. So ang abonohan ko ngayon ay at yung sweet pepper o atsal. So ang gagamitin ko na abono ito, 1846. So kung matatandaan nyo, kahapon ko palang tinanim yung atsal. Pero mag-aabono na ako agad ngayon. Ang ginagawa ng iba, 3 days bago sila mag-abono. Pero ako, pagkatanim, kinabukasan mag-aabono ako. Ganun yung pamamaraan ko, no. Para mabilis kuan, lumaki yung kuan kasi nagmamadali ako na tumubo agad kaya mag-aabono ako agad. So ginagawa ko to sa aking talong, kaya kung mapapansin yung talong ko, bata pa lang nakakapag-umpisa na ako mag-harvest. Kasi pagkatanim, mag-aabono ako agad, hindi ko na aantayin yung 3 araw. Kasi pagka mag-aantay pa ako ng 3 araw, matagal pa bago makarecover yung mga tanim. Kaya ang ginagawa ko pagkatanim, mag-abono ako agad. Sabi nila, pagka bawal daw mag-abono pagka bagong tanim. Pero sinubukan ko, okay naman yung resulta sa talong. Kaya yung atsal, susubukan ko rin kung ganun ba magiging resulta. So kung pwede nyo gayahin, pwede rin namang hindi. Baka <clears throat> masira yung tanim nyo. Sa akin, experiment lang to. Pero nasubukan ko na kasi to sa ampalaya at saka sa talong. Ganun yung ginagawa ko. Mag-abono ako bago pagka tanim, abono agad. So ganun lang yung pamamaraan ko, no. Hindi na ako mag-aantay ng 3 araw. So ang dapat yung gamitin, mga ka-farmers, kung gagayahin nyo man, pero hindi ko naman ni-recommend na gayahin nyo. Ang ginagamit ko na abono, itong 1846. Kasi itong 1846, safety yung tanim natin nito. Ito yung ginagamit ko mag-abono ako ng mga punla ko na kuan, mga gulay. Itong 1846 talaga ginagamit ko. So ngayon, haluan ko siya ng konting triple 14. Dapat 1846 lang talaga yung gagamitin ko, kaso kunti lang kasi hindi ako nakabili. Kaya dadagdagan ko na lang ng triple 14. So maging timpla nito, bali maging 2 kilo lang sa isang drum. So paano lang to para maka kuan agad yung mga ugat ng kuan, atsal. So haluan ko rin siya ng potassium humate. Ayan, mapapansin nyo, itim na itim. So magiging itim yung tubig niyan dahil dyan. So mapapansin nyo, yan lang yung ginagamit ko, no. Yung aking atsal ay papakita ko lang, no, kung kuan yung pagtanim namin kahapon. So doon banda yung kabila, dito naman sa banda yung kuan na tanim na iba. Kasi Wala na kasing space na mapagtaniman, kaya ganito yung nangyari. Hindi ko naman sana dito itatanim yung ampalaya, kaso may nagtraktor dyan sa palaya na yan, kaya pinatraktor ko na lang din dito. So ito na yung aking atsal mga ka-farmers. So buti walang namatay kahit mainit. Kahapon at saka ngayon sobrang init. Ayan, makikita niyo yung araw, grabe yung init. So titingnan niyo, buhay na buhay naman yung aking atsal. Ayan. So abunuhan ko na ngayon to. Okay naman yung naging tubo niya. Kahit kahapon pa to tinanim, abunuhan ko agad. So, parang walang namatay yata, kaya pasalamat tayo dyan. Dahil okay ang naging kuan ng dahon. Kahit medyo na ano yung mga dahon niya ng konti, pero okay, mabubuhay pa yan. Ayan. So yun lang mga ka-farmers, no. Bahagi ko lang ang pag-aabono ko ng aking atsal. Kahit kahapon pa tinanim. So nasa inyo na kung gagayahin nyo. Mapapansin niyo naman kung anong magiging resulta sa sunod na linggo. Makikita nyo kung mag-upload na lang ako kung okay ba yung naging resulta yung pag-experiment ko dito. Kasi konti lang naman tong atsal na to. Kaya susubukan ko kung anong ginagawa ko sa talong. Gagayahin ko rin. Kasi sa ampalaya, ganun kasi ginagawa ko. Pagkatanim, abono agad. Kaya 35 days ampalaya, magbubunga na, makakapitas na ako. Sa talong naman, nasa 40 days, nakakapitas na ako. Kasi diretso-diretso yung tubo pagkatanim, diretso talaga yung tubo niya kasi mag-abono ako agad. So kita nyo, okay naman siya. So yun lang, no. Kung bago ka pa lang sa aking channel, palambing naman, pa-subscribe, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video, lalo sa baga-baguhan. Pa-like and share na rin. Pa-follow na aking Facebook account, Kabilio Rapi. So yun lang. Thank you for watching. God bless sa atin. And happy farming.